Hello kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. Alam ko kabayan na exciting ang mag-abroad, pero alam natin na hindi siya palaging masaya. May mga araw na mamimiss natin yung pamilya natin, kagaya ng lutong bahay ng nanay natin, at syempre yung mga simpleng kwentuhan ng mga kapamilya natin o kaibigan. Kung nakaka-relate ka, this video is for you. Today, pag-uusapan natin ang homesickness at kung paano natin ito mahaharap ng mas madali habang tayo ay nasa ibang bansa. Kaya stay tuned and don't forget to like, comment, and subscribe for more stories and tips about life abroad. Let's get started! Ano nga ba yung homesickness? Ang homesickness, ito yung feeling natin na sobrang bigat ng kalooban natin kasi ramdam na ramdam natin na miss na miss natin ang pamilya natin, yung kung anong ginagawa natin sa bahay, lahat ng mga nakasanayan natin. Ito yung lungkot na hindi mo agad basta-basta matatanggal, lalo na kapag nasa ibang bansa ka or malayo ka sa mga mahal mo sa buhay. Minsan, mapapaisip ka na lang, ano <laughs> kaya yung kinakain nila, ano kaya yung luto ni mama or ni nanay. At minsan, mamimiss mo rin yung mga closest friends mo, kahit na simpleng bonding lang na meron kayo, nakakamiss talaga. Pero lahat ng nararamdaman natin na to ay normal. So, huwag mong isipin na ikaw lang yung nakakaramdam niyan or nag-iisa ka. Ang homesickness ay isa talaga sa pinakamahirap ng part ng pagiging malayo, lalo na kung di mo nakakasama yung mga mahal mo sa buhay sa mga special moments kagaya ng birthdays, holidays, especially sa ating mga Pilipino, importante sa atin ang mag-celebrate together ng Christmas, New Year. Kaya pag nararamdaman natin, paano ba natin to haharapin? Paano natin siya mau-overcome? Ito po yung mga some of the tips na pwede nating gawin. Una is video call. Maswerte po tayo ngayon sa panahon natin kasi may maganda po tayong technology. So marami tayong way para makapag-video call. Merong Facebook at may iba't ibang apps na available para makapag-video call. And kung hindi po tayo available mag-video call, pwede pong kahit mag-exchange tayo ng photos and videos. Kagaya po ako kapag meron mga special events na nangyayari sa buhay ko, gusto ko po silang i-update. Halimbawa, recently winter, nag-send po ako ng picture ng napakataas na tambak ng snow dito <laughs> sa place namin para gusto ko ring maramdaman nila na ito yung feeling ko dito, And gusto kong i-share sa kanila yung experience. And another way para ma-overcome natin yung homesickness is maghanap po tayo ng community na pwede nating masalihan. Just be careful sa community na sasalihan. That make sure na we share the same value. Another tip po is mag-schedule tayo ng regular calls sa family natin or sa friends natin. Depende of course sa availability nila. Depende rin sa time zone nyo. Halimbawa sa akin, medyo challenging yung pag-i-schedule ng regular calls kasi ang time zone ko ay gabi sa akin, umaga sa kanila. Minsan, patulog na ako, sila pagising pa lang. So, kailangan nyo pong i-arrange yung schedule nyo. And another tip is, huwag po natin kalimutang mag-share ng kahit maliit na gifts, especially sa special occasion ng family natin or friends. For example, Christmas, birthday, or Valentine's. Let's make it a habit na maalala sila, and kahit hindi po mahal na regalo, kahit konting appreciation lang po para magkaroon po tayo ng continuous connection sa family natin and mga friends. Ang homesickness ay normal nating mararamdaman kasi malayo tayo sa mga mahal natin sa buhay. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi natin to kaya. Ano yung mga dapat nating gawin para makayanan natin yung napakatinding lungkot? Unang-una po ay kailangan nating i-acknowledge yung feeling na to. Ibig sabihin po ay huwag nating kimkimin, huwag nating itago yung emotion natin. Naalala ko po nung pagkadating ko dito, first few days parang hindi pa nagsisink in sa akin na malayo na ako sa kanila. Pero after few days, naramdaman ko na na ay, mag-isa lang ako, nakakalungkot at hindi ko minsan namamalayan na talagang pumapatak yung luha ko habang naiisip ko yung family ko. Actually, medyo emotional ako habang sinasabi ko to kasi naalala ko na naman yung family ko and sobrang miss na miss ko sila. So, hindi ko tinago in a sense na kung kailangan kong umiyak, umiiyak ako. Minsan nagsusulat ako sa journal nung nararamdaman ko kasi kailangan ko ng way to vent out yung sobrang sadness na nararamdaman ko.
And then, eventually, nagkaroon ako ng konting adjustment sa bago kong work and sa bago kong apartment. And nung nasa Pilipinas ako, hindi ako masyadong nagluluto. Pero dito, nung nandito na ako sa Canada, natuto akong magluto, mag-bake. Yun po yung naging avenue ko para maging busy. Ibig sabihin, hindi lang po ako magfo-focus na malungkot ako. Nire-redirect ko po yung energy and time ko sa mas productive na mga bagay, kagaya ng pag-aaral ng iba pong hobby or ng skills. And another is practice self-care. Ibig sabihin, alagaan natin yung sarili natin, especially mag-isa lang tayo sa isang lugar, unless meron po kayong kamag-anak sa bagong bansa na nilipatan niyo. Ang self-care is mag-uumpisa sa pagtulog ng maaga, which is sometimes I'm guilty kasi madalas late ako matulog. <laughs> And also, maglaan ng time para mag-exercise and kumain ng healthy. Ito po ay hindi lang for the sake na sinasabi ko. Kailangan po talaga natin siyang i-practice. Kasi kung hindi natin alagaan yung sarili natin, the fact na mag-isa tayo, so mahirap magkasakit. Isa pa yun sa mga moment na nakakalungkot kapag nagkasakit, tapos wala dyan si mama or wala dyan yung mga kapatid mo para mag-alaga sa'yo or magpakita ng concern. So, ayun po yung mga ways para ma-handle natin yung emotional side ng pagkakaroon ng feeling ng pagiging homesick. Ano pa ba ang pwede nating gawin para kung hindi man mawala, at least mabawasan yung pagka-homesick natin? Ito po yung mga iba nating suggestion. I-try po nating mag-adjust sa bago nating environment, sa bagong bansa na tinitirhan natin. Una is, pag-aralan natin yung local language. Kahit basic lang, malaking tulong rin to para makapag-connect tayo sa mga lokal. Halimbawa po sa case ko, nag-aaral po ako ngayon ng French kasi nasa Quebec, Canada po ako at ang local language nila ay French. Sobrang hirap po <laughs> para sa akin pero tinatyaga and hopefully sana mag-improve pa. And of course, since bagong country yan, another way to adjust is explore nyo po yung bago nyong country. Kung meron pong budget, kung meron pong time, wag lang po tayo magstay sa bahay. Lumabas tayo, kilalanin natin yung bagong place, magpunta sa iba't ibang lugar, at Malay natin, dito pa tayo makahanap ng bagong mga kaibigan. So, mag-adjust tayo sa environment natin para mabawasan or malesen ang ating homesick. Sobrang hirap po talaga makaranas ng pagka-homesick, pero alam po natin na hindi tayo nag-iisa. Maraming paraan po para ma-overcome ito at mas maging masaya sa bagong adventure natin sa abroad. Sana po ay may napulot kayong tips sa video na ito. Paki-comment below kung paano kayo nakikipaglaban sa homesickness at gustong-gusto po naming marinig yan. And don't forget to like, share, and subscribe for more stories and tips about life abroad. Maraming maraming salamat po. Kung meron po kayong questions or meron po kayong experience na gusto nyong i-share, mag-email lang po kayo sa buhayatpayo ng OFW@gmail.com or pwede po kayong mag-fill out ng form sa link na ilalagay natin sa description para ma-share po natin sa community. Again, kabayan, mag-usap tayo kahit nasaang panig pa man tayo ng mundo. Ingat at hangad ko po ang iyong tagumpay. Mabuhay!